Halina, kapatid, sa katahimikan ng gabing ito, samahan mo ako sa isang taimtim na panalangin. Bago tayo pumikit at magpahinga, ating alalahanin na may isang Diyos na kailanman ay hindi natutulog. Siya'y laging nakabantay, nagbabantay sa ating mga mahal sa buhay, sa ating mga pangarap at sa ating puso. Sa kabila ng ating pagod, takot at pangamba, may isang Panginoon na handang umakay at magbigay ng kapayapaan. Halina, lumapit tayo sa Kanya ngayong gabi at ipagkatiwala ang lahat sa Kanyang mapagmalasakit na mga kamay. Amang mapagmahal, sa katahimikan ng gabing ito ay muli akong lumalapit sa iyo. Sa gitna ng dilim ng gabi, sa mga oras na ako'y pagod at may dalang bigat sa puso, alam kong hindi mo ako iniiwan. Ikaw, Panginoon, ay Diyos na kailanman ay hindi natutulog. Sa bawat tibok ng aking puso, sa bawat hinga ko, Ikaw ay nariyan, nakabantay, nagmamahal, at nag-iingat. Panginoon, maraming pagkakataon na ako'y nag-aalala sa bukas. May mga oras na natatakot akong hindi ko alam kung ano ang mangyayari. Ngunit pinapaalala mo sa akin ngayong gabi na wala akong dapat ikatakot, sapagkat Ikaw ang Diyos na gising, laging nakikinig, at laging gumagabay. O Jesus, salamat dahil kahit ako'y mahina, hindi mo ako pinapabayaan. Kapag ako'y natutulog, hindi natutulog ang iyong pagmamahal. Kapag ako'y walang lakas, Ikaw ang nagbabantay sa akin at sa aking pamilya. Sa bawat oras, kahit hindi ko namamalayan, Ikaw ang nagtataboy sa panganib, Ikaw ang nagbibigay ng kapayapaan, at Ikaw ang nagdadala ng katiyakan sa aking buhay. Ngayong gabi, Panginoon, ipinagkakatiwala ko sa iyo ang lahat, ang aking mga pangarap, ang aking mga mahal sa buhay, at ang lahat ng bagay na nasa aking puso. Naway, ang pagtulog na ito ay maging panahon ng kapahingahan sa ilalim ng iyong mga pakpak. Balutin mo ako ng iyong kapayapaan at hayaan mong magising ako bukas na may bagong lakas, bagong sigla, at bagong pag-asa. Maraming salamat, Diyos ko, sapagkat hindi ka natutulog, hindi ka napapagod na mahalin ako, hindi ka nagsasawang magbantay sa akin.
Sa iyong mga kamay, ako'y ligtas. Sa iyong mga mata, ako'y mahalaga. At sa iyong walang hanggang presensya, ako'y tunay na payapa. Panginoon, sa katahimikan ng gabing ito, lumalapit ako sa iyo ng buong puso at pagpapakumbaba. Alam kong ikaw ay Diyos na kailanman ay hindi natutulog. Lagi kang gising, lagi kang nakabantay, at hindi nagkukulang sa paglingap sa akin at sa aking pamilya. Salamat po, Ama, sa katiyakang kahit ako'y natutulog, hindi mo ako iniiwan. Hindi ka napapagod na magbantay, hindi ka nagsasawa na magbigay ng lakas at kapayapaan. Kapag ako'y nag-aalala, ikaw ang nagbibigay ng kapanatagan. Kapag ako'y nanghihina, ikaw ang nagiging lakas ko. At kapag ako'y naguguluhan, ikaw ang nagiging gabay ko. Panginoon, isinusuko ko po sa iyo ngayong gabi ang lahat ng aking iniisip, ang lahat ng bigat sa aking puso, at ang lahat ng kinatatakutan ko para sa kinabukasan. Nais kong matulog ng payapa dahil alam kong ang aking buhay ay hawak mo. Bantayan mo po ang aking mga mahal sa buhay, ilayo mo kami sa anumang panganib at punuin mo ng liwanag ang aming tahanan. O Diyos na tapat, salamat sapagkat hindi ka nagkukulang at hindi ka bumibitiw. Salamat sapagkat sa bawat patak ng luha, ikaw ang nakakaalam. Sa bawat daing na hindi ko maibulalas, ikaw ang nakaririnig. At sa bawat paghinga ko ngayong gabi, ikaw ang nagbibigay ng panibagong pag-asa. Panginoon, bigyan mo ako ng mahimbing na pahinga, ng pusong panatag, at ng paniniwalang bukas ay may bagong biyayang darating. Sa iyo ko ipinagkakatiwala ang lahat, sapagkat ikaw ang Diyos na hindi natutulog at kailanman ay laging nakabantay. Panginoon kong Diyos, ngayong gabi muli akong lumalapit sa iyo na may pusong mapagpakumbaba. Sa katahimikan ng oras na ito, sa gitna ng pagod at bigat ng araw na lumipas, nais kong ipaalala sa aking sarili na ikaw ang Diyos na kailanman ay hindi natutulog. Sa lahat ng sandali, sa lahat ng oras, ikaw ay nakabantay sa akin at sa aking pamilya. O Diyos, madalas akong nakakaramdam ng takot at pangamba, lalo na kapag ako'y mag-isa at tahimik na nag-iisip ng mga suliranin.
Ngunit ngayong gabi, nais kong itanim sa aking puso ang katotohanan na ikaw ay laging gising, laging handang umalalay, at kailanman ay hindi nagkukulang. Hindi ka tulad namin na napapagod, hindi ka nagkakamali, at hindi ka lumilimot. Maraming salamat, Ama, sa mga oras na ako'y mahimbing, na natutulog, ngunit ikaw ang nagbabantay. Salamat sa mga pagkakataon na ako'y naglalakad sa gitna ng panganib, ngunit ikaw ang nagligtas sa akin nang hindi ko namamalayan. Salamat sa iyong mga mata na laging nakatingin at sa iyong kamay na laging nakaunat upang ako'y tulungan. Panginoon, ngayong gabi, isinusuko ko sa iyo ang lahat ng aking alalahanin. Ang bigat ng puso ko, ang mga bagay na hindi ko alam ang kasagutan, ang mga pangarap na hindi ko pa nakikita. Lahat ay inilalagay ko sa iyong paanan. Sapagkat alam ko, Panginoon, na mas alam mo ang tamang panahon at mas nakikita mo ang kabuuan ng aking buhay. Kung kaya't sa bawat oras na ako'y natatakot, ipaalala mo sa akin na hindi ka natutulog. Sa bawat oras na ako'y naguguluhan, iparamdam mo na ikaw ay laging nakabantay. At sa bawat oras na ako'y nanghihina, buhusan mo ako ng lakas na galing sa iyo. Hayaan mong sa aking pagtulog ngayong gabi, madama ko ang kapayapaan na dulot ng iyong presensya. Balutin mo ako ng kapanatagan na hindi kayang ibigay ng mundo. At paggising ko bukas, Panginoon, naway maranasan ko ang bagong lakas, bagong pag-asa, at bagong sigla upang ipagpatuloy ang buhay na kasama ka. Salamat, Panginoon, dahil hindi ka natutulog at hindi ka napapagod. Salamat sa iyong pag-ibig na walang hanggan at sa iyong pagkalinga na hindi nagmamaliw. Sa iyo ko ipinagkakatiwala ang aking buong buhay, ngayon at magpakailanman. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat.
At pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kung na-bless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin at mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.